Uh, next tula naman, uh, ito naman, imagine niyo yung eksena, naabutan niyo yung shota niyo or recently ex niyo sa isang kwarto, may kasama, kaibigan niyo. Tapos yun, <laughs> nagji-jigsaw puzzle sila. <laughs> Hindi. So naabutan niyo sila isang madaling araw. Tapos papasok ka sa kwarto, lalabas si kaibigan, parang walang nangyari. Alas kwatro ng madaling araw, pasok ka sa kwarto, higa kayo sa semento, kasi hindi mo kayang humiga doon sa kama kung saan nakita mo silang bumubuo ng jigsaw puzzle. Salamat. Salamat sa maligamgam na yakap. Salamat sa hilaw na I love you. Salamat sa mabigat na akbay. Sa pilit na mga ungol sa madaling araw. Salamat higit sa lahat sa tira-tirang tamis sa iyong mga labi. Mula sa kung sinong haliparot na ipis na nagkatawang tao na nakilala mo lang sa M R T Station, Guadalupe pa. Salamat dahil isa kang eksperto, batikang gago. Salamat sa walang habas mong panggagago kasi isang bagay na pagtanto ko. Ako, di ako ikaw. Ako, kaya kong magmahal ng walang pag-iimbot, ng walang pagbibilang, ng walang panunumbat. Ako, kaya ko pa rin mangarap, kaya ko pa rin lumunok ng isang pangako, gaano man kapakla, gaano man kalalim. Kaya ko pa rin patibukin yung puso ko. Sumisemplang man, mag-isa man. Kaya ko pa rin pangarapin yung pinakamatingkad na kulay ng pag-ibig. Yung dalawang tao lang, hindi tulad mo, gago.